Ato! Woo! Ya, dita nakuha na.
Bugna bugna. Ari sir ang exploration taas sa tagbalot with the team. <laughs> Human pangaon og balot, na na po yung abot. Melvin Salon. Talent pa yan, si talent. <laughs> Incoming.
See you. Tara, pass light.
Magod sa mga karon.
Manayo.
Manayo. Oh. Tsana.
Di ko kay lubad-lubad sa
<laughs> Kani. Time check 8:30. So biyahe nami. Oh, agay ta diri sa Nimso. So pasulod ta karon sa Consuelo. So nami karon sa Consuelo. Dili pa ni mao.
Ari na sab kayo birada diri sa Consuelo.
So meet up na mo tarsunahan. So ning drop by lang mi dire para makita ning logo sa Consuelo.
Oh yeah!
Tambay na kay gulatan mo kauban. So naginabotay ng lahat-lahat.
Uy, dari man ba ka mo, dali ka mo.
So may gabi sa tanan. So operation mi karon manulo og isda, kasag, mga bayat og unsa pa. Mo na itong mga kauban karon.
Dire sunod mo.
Shout out Nard Padabok. Pintados, Tatos.
Oh yeah, pagkayami.
<laughs> Oh, handang-handa na tayo, guys.
Yun. Uy. <laughs> Waray. MJ Horal Bar pagkalabli. So baklay na may paingon dito as taas.
Mamana ay may pero wala may pana.
Sugok na may og kuan. Lasang.
Bayat ko. Basi day kaya bang diri.
<laughs> So ato ning sundon ang naguna. So abante pa mas unahan. So na nami waiting shed. Dire mi mag plaster.
Meeting.
So nata karon dire sa dagat. So mo na itong mga kaubanan dire ah. Nagkatag na sila. Ha dire ah. Tapok ng tulo. Hunas na oh. Ang tubig na last tiil. Tubig dagat niya. Para sila dito ah. Nagtuwad-tuwad na. Wala tayo nakita nga bayat. Ah, bayat. Hindi ko sure kung unsa ni. Bayat. May mata. Ay dili, makahilo iton. Gatasan siguro iton. Ay. Wait, wait, wait. Walang takas ang kuan banagan. Shell.
Ayan.
Shell, lang nagtapad-tapad raw shell. Oh. Tulo na. Ga shell.
Bayat.
So nay kasag karon no atong nakita diri. Ah.
Kasag. Aray. Aray. Aha. Ini ra.
Eh, sa dili mo balod anay. Kay pang reels na ni.
Adi ara.
<laughs>
Oh yeah, pagkayami.
Oh, yeah. <laughs> Kuha na kuha. So mananing kuha karon.
Yun.
Nice da daw lo.
Bama. Natay nakita nga sa ang
Umang kay jay kamoy. Ato. Paldo.
Paldo.
Paldo alimango mga idol. Pinta ka nako. Uy,
Okay kayo. No.
Oh yeah.
Sama na kugita.
Suli diri long.
Lumota.
Magkugita.
Wala masunod. <laughs> Nagsulod.
Ano naglain ng color dali kagana.
Camouflage gani.
Nanay lungago. Ano mo sa dito doon. Ay, ikaw ha. Ay mo pikit. <laughs> Nano
Talis. Maglalis ninyo. Alam ko na.
Patag ko.
Kami nga de.
Ito na, okay to.
Way mga kaligo, sige lang pa chuy-chuy.
Kuha check.
Kuha check, zero pa check. Amo pa check.
GoPro. GoPro may na. Now. Okay kayo. So, nanay Butiti. Yan ay matibaw.
Sugod kayo na punta sila.
Gitibaw na lain tag-iya.
Oh yeah.
Oh yeah. Sila. Kuha check. Ha? Sud ano? Ha, kugita. Ang naong sa kugita.
<laughs> Oh yeah, pagkayami. Kilaw na ini guys. Mga 3 kilos ini sila, 3 kilos.
Mga kuha isig paila.
Tama to isda. Bahon. Ay! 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 Ay!
Lupa ito. Kuya di cellphone ay nauno ko mo yung magiprang-prang ito sa madam.
Loko na ko ito mga kon.
Kaon mo. Buhay buhay. So 12 midnight na karon. So money food trip karon. Atong kauban Andre is Oh, New Year na.
New Year na sila. Hapit na. Alas 12 na.
Paring Jeffrey, Kuya Berto, Waray. Waray.
Waray uyab.
Eating is life.
Oh yeah, pagkayami.
Pintados.
Hindi ka talaga magumahay, for sure. Bububungkag talaga mga bahaw nito. Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Malunggay pandesal. Palit mo.
Absolute.
Ikaw man talent.
Then
Hi. Sugbaking.
Nard. Sugba check. Food trip check. Chief cook check.
Away, atras, pagkaon.
Mangabot gyud pero tagbo.
Yo, susan siya ay. Pangin ka na eh.
Ginawan mo.
Sobrang linaw.
Ay kana ra.
Yun.
Ay kana ra kan.
Ang kanon ng labot, nagkakanon ng labot.
Ya tagapil.
Kalabli dyan.
Parte magdrama ka mo, no? Tuwa na. Gihungit na. Tuwa na. Kuha check. Tapok mga kuhol.
1 2 3.
1 2 3.
Diyos nga labing gamanan, dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo, pasalamatan nga kakulian nga nahitabo Diyos sa dagat Ginoo Diyos, salamat sa Diyos Christ.
Amen.
Uy, uy. Uy, uy, uy.
Kay bawal.
Oh. Kumana daw nagkaon kay.
Iya naman kayo.
Oh yeah.
Timing.
Nagdudong ka asawa mo.
Ner lagi dito. Nah, dito. Kabiro ko yung masagdan. Hasod ko. Ano ko motor?
Amo kuha ni mga idol, no, namana kami kumanda diri sa Barangay Consuelo sa ila ni Idol Rio Joy. Eh, follow Rio kay nagpahunt daw siya.
Clearing operation.
MG umay lakuan, ay lakuha.
Halo, isda mga.
Ilaw ba? Kugito daw.
Nay, tagiyan na ni?
Naa.
Ay, na. Uwian check.